Yung kabila pa. Yung kabila, yung baba. Yan. Tapos saka nyo lagyan ng goma. Yung kabila pa, dapat, Prince. Yung kabila pa, Prince, bago nyo lagyan ng goma, yung kabila.
Sino nakaisip niyan? Okay yan.
Good yan.
Tuloy nyo lang.
Sige pa. Yung hindi mababasag ang itlog.
Tama na yung idea niya eh.
Sige pa, ang dami pang stick niya, no? Dapat paligiran nyo ng stick yan. Baka mabali yung stick. Sige pa, ang dami nyo pang goma. Gamitin nyo lahat ng resources nyo.
Lalagyan nyo ng ano, goma sa gilid. Ipalibot na lang natin, tapos higpitan na lang.
Lagyan nyo ng stick, lagyan nyo ng goma lahat.
Konti na nga lang goma na
Galing din ang concept nyo. Sinesecure niya yung itlog na hindi mahulog.
Bro,
Dahan-dahan kayo, baka matusok kayo ha. Sige po, 3 minutes.
May umaabot pa na.
Wala po. Galing, wala pa nababasa. Group holding their masterpiece. Ah, dito kayo, Joseph. Joseph, dito kayo.
Alam niyo yung mga sinaunang bahay?
Ayan, dito kayo, Joseph.
Sinaunang bahay
Dito kayo. Mabasa. Sige, yan na. One. <laughs> Oh no, hindi ko. One, two, three, go. Basa. Hindi umabot. Wala na. May tingnan natin ang level 2 ng group 2. Siya, pwede na akong papakita. Level 2 na yan, ha? Heights, okay. 1, 2, 3, go! What? Pinagbagal pa rin.
Okay, tingnan natin to. Level 2. 1, 2, 3. Pwede nyo na ilagay sa basura yan. 1, 2, 3, go. Oops, may laban pa.